Okay, so ito na po yung ating finished product.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Pambahay na short ba kailangan mo? Tara, turuan kita. Gumupit lang tayo ng hugis rectangle na tela na may haba na nineteen inches at lapad na twenty-nine inches. Kailangan natin ito ng dalawang pirasong tela na may parehong sukat. Ititiklop lang natin ito sa gitna, papunta doon. So ganito lang ang gagawin mo. Mula rito, papunta rito, sukat ka lang ng sukat na two point five inches. So lagyan lang natin yan ng marking. Mula naman dito, pababa, susukat ka lang ng sukat na fourteen point five inches. So lagyan din natin yan ng marking o markang tuldok. After nun, i-connect lang natin yung dalawang marking gamit tayo ng French curve. After nun, gupitin mo lang yung na-markingan natin. So ito siya. Ngayon, pwede na natin i-open ito. Nilagay ko lang yung right side ng fabric sa loob. Gupitan mo to ng one inch pababa, pa-slant papunta rito. So ganito, gayahin mo ko. Ito yung magiging front side ng ating short. Ito yung magiging front, ito yung magiging back. So after nun, pwede mo na tahiin tong letter U. Doon na tayo sa overlock. Okay, after mo siya matahi, kunin mo ito. Tapos kunin mo itong kabila. Ayan. Kunin mo ito, tapos kunin mo itong nasa ilalim. Pagtapatin mo sila. So next step, pasadahan natin itong side close. So after nun, pwede mo na tupian yung laylayan. Kabitan mo lang itong itaas ng garter, okay na yan. So ang ginamit po naming sukat ng garter dito ay one inch po ang lapad. Okay. So ganito ako magkabit ng garter. Ayan o. Sinesentro ko siya para maganda yung balanse. Para maganda yung balanse o yung pinakabanat ng garter. So kung makikita nyo, hindi ko siya binitawan dun sa pinakadulo para maganda yung balance niya. Kasi pag pangit ang balance niya, hindi maganda yung lapat sa mismong bewang na magsusuot. Ayan, si Ate Christy naman po magpa-piping.
Laylayan muna.
Laylayan muna. So laylayan daw muna. Hemming kung tawagin, ano. Yung sa garter naman, ang tawag dyan, pagdadapa ng garter. Ayan. So parang hemming pa rin. Kasi tutupi mo rin lang naman siya, eh, no? Yung garter. Tawag lang talaga sa operation niya, pagdadapa. So simple lang naman ang hemming o yung pagpapiping, dire-diretso lang naman yan. Tutupi mo lang. Ang kailangan mo lang pag-aralan dito, yung proper handling. Yung tamang paghawak ng tela, tsaka tamang paggamit ng piping, tamang pag-apak.
Okay. So next, yung pagdadapa po ng garter. So yung garter, tutupi mo lang naman siya base ron sa lapad ng ating garter, which is one inch. Tapos papasadahan mo lang yan ng balanse o magandang pagkakabatak, magandang pagkakalinya dun sa ating piping. Meaning ng balanse, pantay-pantay siya. Ayan, makikita nyo po sa tahi ni Ate Christy. Ayan, ayan. So kailangan pantay-pantay para maganda ho yung pagkakakabit ng ating garter. Medyo sanay na kasi si Ate Christy sa piping. Kaya talagang parang smooth na sa kanya yung galawan. Okay, good job. Okay, so ito na po yung ating short. Pwede na natin ipasukat yan.
Okay, so ito na po yung ating finished product.